Pasintabi po sa mga manonood dahil sensitibo ang susunod naming ibabalita, hiniwa ng isang buntis sa kanyang tiyan para mailabas ang dinadalang anak. Sa kasamaang palad namatay ang sanggol. Saksi si JP Soriano.
Hiniwa ang tiyan para paanakin ang sarili. Dugo ang isinugod sa ospital ng Sampaloc sa Maynila ang babaeng ito alas 8 ng gabi nitong Miyerkules. 9 na buwan na siyang buntis. Kwento mismo ng pasyente, kutsilyo raw ang ipinanghiwa ng babae sa sarili para matanggal ang dinadalang sanggol. Ang hiwa, 12 centimeters ang haba. Pagkatapos ito, siya mismo ang nagtahi sa sarili gamit ang ordinaryong karayom at sinulid.
Sabi ng patient, sinabi niya dun sa auntie na nilabas niya yung baby, binalot niya ng kumot, tapos nilagay niya sa ilalim ng kama. Tinanong namin siya, anong ginamit mong sinulid? Ordinaryong sinulid. Tinanong ko pa anong kulay, puti. Puti. Pero pag nakita mo yung sugat, maitim na kasi may dugo na. Nashock ako.
Pero patuloy raw ang pagdurugo noon sa maselang bahagi ng kanyang katawan. Isinailalim agad sa ultrasound ang babae at nakumpirmang nagbuntis nga ito pero wala na ang sanggol. Nang ipakuha ng mga doktor ang sanggol para masuri, patay na ito. Kalmado naman daw at maayos sumagot ang babae kahit nang tanungin kung bakit niya pinaanak ang sarili.
Sabi niya lang, kailangan kong tanggalin kasi maraming magagalit.
Ayon daw sa kanyang mga kaanak, midwife ang naturang babae. Pinag-aaralan ngayon ng MPD na sampahan siya ng reklamo.
Nagko-conduct pa kami ng investigasyon tungkol doon nga sa report. Harapin ng suspect ko, intentional abortion talaga yan.
Sa Santa Ana Hospital kung saan siya inilipat, tuloy ang paggamot sa kanya at pagsuri kung may naapektuhan sa iba pa niyang organs, bunsod ng delikadong operasyon. Mungkahi rin ng ilang doktor, ipasuri ang pag-iisip ng pasyente. Ako si JP Soriano, ang inyong saksi.